Kami po'y nandito na sa amin. Ito na po si Mama. Ah. Papasok na si baby. Tayo pa'y papasok na. Wow! Nakin na may may pa-welcome home.
Ay, nakangiti!
Nandito na tayo. Thank you, Lord. Nakauwi na po ang aming baby.
Tayo, baby!
Kay Nini yata ang ilong.
<laughs> What's up mga kamilot? Welcome back sa aking channel. So for today's vlog po ay ngayon po ang uwi namin sa probinsya. Bali ngayon pong umaga ay aasikasuhin lang po namin yung birth certificate po ni baby. Si mama po ay maagap na ligo para po makalong po si baby. Kanina po iyan ay nung nakababa ay ano ah, nagiiyak. Gusto po lagi ng buhat ni mama.
May bisyo na talaga ito.
May vision ha.
Pag inihiga mo'y nag-iiyak.
Busog naman po mamahan eh.
Mm-mm. Pag kinalong mo'y tahimik. Abay, paano na ang aming buhay ng ganito?
Gustong gusto po ang boses ni mama. <laughs>
Magkakarga, walang magagawa. <laughs> Wala tayong magagawa. Ah, kundi ganito lang. Ah.
Makikita.
Kanina nag-iiyak Melot, hindi ako umimik. Sabi ko, aba, anong gusto ng aming baby? Abay, tumigil pag-iiyak at makikiramdam na ganito ah.
Pag nga po mama nagsasalita, tiyan po'y nadede ay natahimik at pinapakinggan po niya yung nagsasalita.
Natigil muna pagdede.
Mm-hmm.
Ay, Marites! <laughs> Marites pala ito. Pag nadede at ako'y nagsalita ay natigil at natigil pagdedehan.
<laughs> Mo, parang iniintindi po yung nagsasalita.
Parang pinapaka pinapaka Ma Marites na. Ah. <laughs> Marites na ang baby namin.
Uuwi na po iyan. Uuwi na po ang aming baby. Malakas nga po mamang sisipa at dededehan eh.
Ay, naman siya inihiga doon sa car seat. Ano yung nagwala?
Mm-hmm.
Yung, ah, pag <laughs> talagang na kung sumipay ano ah.
<laughs> Tapos po pati si mahabahan eh.
Hagot. Mm-mm. Matangkad daw nga sabi ni doktora.
Oo. Higa mo po yan at
Eh, higamot magmamanya.
pag si baby po ay tulog pag umaga, yan, pambandang tanghali.
Oo.
Tapos pag gabi ho ay doon gising. Doon ang pupuyat at doon nakamulat ang mga mata.
Kasi hindi pa niya hindi pa niya alam kung ano yung araw at gabi.
Mm-hmm.
Kaya pag gabi siya gising. Pag araw, ay saka siya tulog ng tulog. <laughs> Kakapuyat. Kakapuyat na ito.
<laughs> Uuwi na din. Excited na rin po siguro. Ayan at humagap gumising.
Mm. Aba, maagap na gising ito. Excited na umuwi.
Tayo po mamaya ay pauwi ay mga after lunch paggawa ng aasikasuhin po namin yung kay babying birth certificate, honey.
Mm.
Aasikasuhin pa po namin para hindi na magpabalik-balik dito.
Ay, iwanan lang ninyo ito at ako na lang magbabantay.
Mm-hmm.
At gustong-gusto naman po sa iyo, oo. Gustong-gusto ng kalong mo, nakikutsyon.
Nakay kontento. <laughs> Kontento lang na ng kaganito.
<laughs> Ay kahapon po hindi nabuhat ni Mama at gawa ng siya po ay nangatihan eh.
Oo.
Parang nabasil, abay hagot kadami ang basil.
Kaya nga, yung mga damit nga ni baby hindi ko nilabas. Dito ko lang sa loob.
Mm-hmm. Buti na lang po ngayon at naking may araw. Mapapaarawan po namin si baby.
Nakay may malikot ang ulo.
Malikot talaga.
<laughs> Malikot talaga ang ulo na itong batang ito.
Hawakan mo na lang po. Bilog na bilog.
Ha, bilog na bilog.
Kaya dapat ay
Up, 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 up. Talikod sa araw, talikod.
si mama po ang nagpapaaraw.
Talikod sa araw.
Kapag po medyo kakaunti ang araw ay yan din po mama.
Hmm.
Lago ng buhok ni baby.
Mm-mm. Melot, ilatag mo nga yung kuwan diyan ah.
Ay ayos ka po.
Mm, yun ah, oh, mamaya ihihiga ko. Papa.
Nararamdaman niyang medyo mainit.
Yeah.
Baby.
Malikot ang ulo. <laughs> Eh. Likot na likot naman ang ulo ng aming baby ah.
<laughs> Malakas po.
Ha. Likot na likot naman ang ulo ng baby namin ah. Ha. Likot na likot naman ang ulo. Hmm. Ay, sus. Likot na likot ng ulo ng baby.
Di naman po ganun kasakit eh sa balat at maaga pa.
Hindi. Jesus naman ang aming baby diyan ah. Talaga naman. Mulat na mulat.
Ay, bang maluwag.
Dighay muna. Dighay muna po, baby.
Ay, dito. Saan? Ay.
Baby. Pakita ang dimple, dali. Pakita yung malalim na dimple, baby. Baby. Ayaw ipakita ang dimple.
Dadalhin ba ni Andres yung kanyang ano?
Ayaw pong ipakita ang dimple namin.
Basketball? Pink ko?
Pakita na muna, dali. Ay, sus. Pinagmamaigi pa man din ni Lola ay.
Yun ay papalit yung basketball, ano?
Nakikiramdam po iyan.
Okay, parang si Andres alam na pag binibidyo. Ay, sak pag hindi mo naman binibidyo, hindi ako pa na yan.
<laughs> Oo. Kanina pa na yung labas ng dimple nung binibidyo ko eh.
Baby, baby, nakoy biglang nagseryosohan eh.
<laughs>
Nagseryosong bigla ang pag...
Katulad hapon na andara sa tiya, biglang nagtitig. Bye-bye, baby. Kami paalis na. Ba na kayo malungkot, mama.
<laughs>
Maasikasuhin lang po kami. Bye-bye, Andres. Yan po mga kamilot at kami po ay nandito na sa ano ah, sa munisipyo po ng Tagaytay. At magpapanotary po muna si Bal ng birth certificate po ni, ni baby.
Tapos ay si Melot ay sa ano naman, probinsya. Kahit sa siling ay tayo hindi rin bibigyan.
Ay, isa na tayo.
Doon na po sa Meron.
Malapit daw sa Meralco.
My loves.
Papa-registered pa.
Pero nanotari na.
Oo.
Hmm, buti naman. Tayo nakabalik pa, honey. Diyan po mga kamilot at kami po muna ay bibili po ng buko pie. Kata. At yun po yung gusto po ni Idro, buko pie. At pampasalubong na din po kala nanay. At saka po kala lolo dun dun. Pag pala ganito ay kakaunti ang nabili, kakaunti pa ang tao pag ganitong oras. Daming pasalubong. Ano, ako muna bibili ng yogurt.
Anong yogurt mo?
Yung isa po yung aming ipapa-slice. Ito yung po at yun po kakainin namin sa biyahe. Sabi ni Titi kapag daw pina-slice mo ay pagdating sa probinsya ay parang lasabog-lasabog na han eh.
Hmm. Sabi, ano po?
Limang buko pie po. Yung isa po ipapa-slice. Tapos ipapabukod po ng tali.
Yung dati lagi sa akin naman sa
Masarap lagi dito ang mga buko pie. Bagong ano ah.
Nagabukod mo ng tali.
Bagong luto.
Nagagamit na dito ba? Hmm. Ginagawa nila yung ay, pintor. Parang si ano nga yan, no, nandito, ang bayad ko.
Napapanis mo gayon sa ano sa biyahe. Maasim han eh. Buksan mo muna yung yogurt, my loves.
Tsaka eh.
Ay lang ha.
Nandito na po kami sa bahay nila Tito at si baby po ay tulog na tulog. Yan po ay pinaliguan ni Mama.
Pasok na, my boy. Pasok na, pasok na.
Nilig.
Sarap ang tulog. Mahaba na naman po ang tulog na ito. Pag itong araw. Kami po ngayon ay nabiyahin na kami po ay nag-stop over lang at kami po ay kumakain.
Ano ito?
Kain po tayo.
Las Piñas pa ba kayo?
Buti na lang po dito sa aming tinigilan ay ano ah, maginhawa. Mapuno po. Sila mama po'y kumakain na din. At si baby ay tulog na tulog.
Huwag na, ikaw na lang.
Papadedehin ko po iyan pagkakain ko.
And guys, nandito na po tayo sa Infanta. Pagkaraan ng three weeks na kami nasa Tagaytay.
Three weeks.
At gising na daw po si baby. At nagtatawa.
Ay ma. Mamaya mo na ibangon doon na sa...
Oo. Pagdating na sa ano, sa bahay. Thank you Lord at nandito na po kami sa aming bayang sinilangan.
Kami po'y nandito na sa amin. Ito na po si Mama. Papasok na si baby. <laughs>
Para natin hindi nag-anak.
Bayan po si Tita Huya. Lola po'y nakatanaw lang. Tayo pa'y papasok na. Wow! Nakin na may may pa-welcome home.
Oh, doon kayo ah, doon kayo ah. Pipicturan.
Sino
Welcome
Wow!
kailangan dito, Nini?
home, Emilio.
Kami po ni Kuya. Wow!
Wow!
Welcome home! Baby ko. Wow, may <laughs> Dermelot.
<laughs>
Saan galing ito? Here are some snacks for you and rest of the family.
Kay Tita Leia po.
Alam ko pagod kayo sa biyahe. Rest muna kayo. Looking forward kami na makabanding kayo soon. Love, Tita Kalayaan. Wow, thank you, Leia.
Ayan, katulad ng
Welcome home.
Ang ganda ng gayak ni Kim at saka ni Drew.
inaasahan.
Ay, wala kayong pasok.
Baby Teo pala.
Wala, hanggang bukas. Katulad ng inaasahan guys, ay
Kaya
Welcome
walang tao.
pala eh.
home, Baby Teo.
At bawal
Nakay malo.
Obo, oh, tingnan mo po.
wala ni ate niya.
Obo, talagang inaaninaw niya. <laughs> Inaaninaw niya. Ano niya, hawak
Yan ay tulog na tulog lang ang Kim sa biyahe, dito lang nagising.
No.
Oo.
So, simula ng alis hanggang
Alam na nandito na.
Oo, simula nung pagbaba ng bundok ay nakigising na yan.
kawan.
Papalitan po muna ni Mama ng pampers.
Kaya pala nagising ay dahil <laughs> oo, nag-iingat.
Oo.
Binababa na po ni Bali yung aming mga gamit. Ay, yung buko pa pala ni Nanay Tate, no? Ay, kumuha din yan ng ano ah.
Ayun.
Si Papa ay nasa fish pond.
Hindi, bumaba muna si Janet.
Oh.
Picture taking muna.
Picturean ko kayo, Mama, muna.
Oo.
Baba ka muna.
Ganda ng gayak naman. Akala ko yung banner lang na maliit at sa sopa ko lang pipicturean.
Nene, picture mo.
Si baby, abay, may paballoons.
Ini, video saan? Sa akin ay video.
Pipicturean ko po muna si Mama at saka si baby.
Video. Opa.
Wala si Papa, han.
Wala si Papa.
Pipicturean ko po muna si Mama at saka si baby at maganda ang gayak.
Iya, gising siya.
Hehehe.
Pati gising.
Hehehehe. Gising na gising.
<laughs> Nene yung sa akin video. Ay, nakangiti! <laughs>
Welcome home, baby! Nandito na tayo.
Welcome home!
Thank you, Lord.
Andito na tayo, baby!
Nakauwi na po ang aming baby. Ako pa po.
Oo, salamat, Melot.
<laughs> Kaya nga po.
Huwag naman ang Diyos at kayo nakauna-una. Oo.
Ilang ano din.
Kahit lang nagastusan kay ikaw naman ay may puging-puging anak na sanay mak... Hindi mo na kukuha na.
Mm-hmm. Sige, Lola.
Ito yung maano na.
Mm-hmm.
Wala din mo pagpaarawan.
Ito na lang po ipabigay kay nanay.
Okay, salamat para kay Nanay Nida.
Sige po.
Eh, natin na lang.
Tita! Bibigyan ko din po ng buko pie si Tita Huya.
Ano na may alcohol din ko?
Salamat sa inyong pasalubong.
Tay Tet!
Wala man lang.
Lola, nasaan po si Maloy?
Abay, napasok!
Aba, napasok na.
Nagsa, nagkukuhan siya na
Napasok. Hindi, tatay mo na rin yung ano.
Ah, nagtututor po. Bibigay po natin kay Tita, Tita ang buko pie.
Salamat. Napasok.
Eh, pumasok din. Sabi, ma'am, iyon ang tawagan si Lolo at gabi na ba't ako hindi pa sinusundo?
Nakikita ko lang yung mga vlog ninyo. Nakikita ko yung mga sayawan at piknikan ninyo. Ay sasayahan eh. Nakakainggit, Lola. Naki si Drew ang karamihan ng nainom. Doon sa ano ah.
Hindi ba kami nanalo?
Kaya nga, abay si Drew ng si Drew ang nainom.
Oy, ala yung paikot-ikot ako dito mga dalawang barado sa... Ay, ito na parang Diyos ako, uminom. <laughs>
Kapag papasok,
Ba mag-alcohol at magpe-face mask.
bago pumasok dito sa pinto,
Mm, at bawal ang bata, siyempre.
Pwede.
o kapag lalapit,
Hmm. Nakay si Papay wala, nasa palaisdaan, han.
Abay, kaya ayat na ihinit na.
Narito na aking baby!
Ay.
ah, namiss ko!
Oh, <laughs> namiss ang volunchohan.
Ah, Ate Huya.
Si Kim po ay kumakain na ng pansit. Yun po palang pansit, suman, at saka po yung cake ay galing kanino, Kim?
Kay
Tita Lea.
Kay Tita Lea.
Tita Lea.
Ayan, thank you so much po, Tita Lea. Bali sila Tito White po ay umalis na din.
Na yung alcohol.
Sila po ay nagpunta na ng Nakar. Si Andres po ay tulog. Thank you din po kay Tito White at saka po kay Tita Janet. Masarap ang pansit.
Mm.
Mainit pa.
Mm.
Yun yata ay kahahatid laang din ha ni nila Tita Lea.
Lola, ito na lang mga lola. Melot.
Mm-hmm.
Ng merienda.
For the silip lang daw po sila Lola at saka sila Tita Huya.
Ano?
Ayaw, ayaw din pong lumapit kay baby. Sabi, delikado nga daw po, ano, sanggol pa.
Bigyan ko.
Nakay si Papa na may nasa fish pan, dahil si baby gising na gising ay, ay si Dodot.
Kaya nga. Tinatawagan ko din ang sagot. Baka tulog.
Baho na po yung pusod ni baby. Pwede na po natanggal na yung ano ah. Mama, by the way, yung sa pusod niya.
Kabila.
Mm-hmm. Kumakain na po si Drew ng buko pie. Iyan po yung kanyang kabilin-bilinan. Ay si Dodot ang gusto rin ng ganay ay wala naman han eh.
Mm.
Si Drew po ang naggayak na ito at saka si Kim. Iyo, maganda naman. Sakto po at sila'y walang pasok. Ay bukas.
Wala din.
Bakit?
Modular.
Hanggang kailan?
Hanggang bukas. <laughs> At mainit daw.
Nandito na po si Papa.
Ang pagkikita ng maglolo.
At si baby po ay tulog. Bayan po sa kanya. Yan po nasa
Kala ko,
Tulog naman si
kwarto lang.
kala ko yung kay Andres.
Bossing. Tulog na tulog.
Hindi po.
Si Bossing po ka dadating lang galing Pispan.
Bagong ligo ang lolo. Kanina pa po si Papa inaantay.
Kay Nini yata ang ilong.
<laughs> Kala ko eh,
<laughs> Ano yung kanina, Bossing? Lolo, nagkita rin sa wakas. Na aninaw ni Bossing.
kaninong ilong? Kay mama.
Si Bossing po'y kaliligo.
<laughs>
Hindi, ito si Mama.
Dadating galing fish pan ko.
Oop, nabibit na.
Lagyan ng kulambo.
Basa pa po si Papa kaya hindi po mabuhat. Abo, ay tulog na tulog naman po. Ayan, at kapapalit lang din po ng pampers. Ano eh.